Punta ako sa ibang mga topic pa, pero yung optics-wise, yung sinabi ni Cong Zaldy kagabi, kakahapon, oh,
Oh. Oh.
Uy.
di ba? Oo, optics-wise, uh, anong tingin nyo sa uh, pag ano naman ng palasyo? Yung uh, kanilang pag-parry o
Nako.
Yung
pag-defend. Oh,
Aray.
response nila, gano'n.
yeah, sige.
Nako.
Kasi gusto ko talagang tanungin sa inyo eh. Kayo ba ay naniniwala? Uh, ilan bang porsyento? Dapat siguro sinurvey natin to, Prof eh.
Kaya nga.
Naniniwala ba kayo sa pahayag ni Cong uh, Zaldy? At
Anecdotally, naririnig ko parang hindi masyado yung mga, oo, anecdotally, ano.
uh, and, and yung defense ng palasyo, optics-wise, mag, did they do a good job, brother?
Nako, ako ang uh, nilagay ni Michael Fajatin sa hot seat.
<laughs>
Uh, talagang yan ang
Hot seat, yan na. <laughs>
Ikaw ang P R expert eh.
problema dito sa sa Ace of Hearts eh.
Oh.
Yan ang problema eh.
Oh.
Uh, ako, katakataka sa akin yung number one, uh, and I don't mean this to be a hit on the uh, P C O or the Palace, uh, intel gathering.
Mm.
Communications begins with its pre-D-Day post.
Mm.
Dapat sa pre, gumagawa ka na ng ano, pre, pre-event.
Mm.
Dapat may konting intel ka na ng mangyayari yan. Eh, parang ang dating sa akin, ha,
Nabulaga.
Nabulaga sila, oh,
Nabulaga.
nabulaga sila.
nabulaga.
Oh.
Totally
Hastily called press
Mm.
came out of nowhere para sa kanila, oh.
conference. Uh, that's number one. Number two, and again, uh, mawalang galang, uh, Secretary, no?
Ah. Mm.
But I was, uh, nagtaka ako kung anong ginawa ni Sec Dave Gomez. Bakit siya nagsalita?
Oo. Oo nga. Ako din, oh.
Uh, he's supposed to be behind the scenes. Uh, ano yan?
Oo.
Taga-kumpas. Hindi yan ang uh, makikita mo sa orchestra.
Mm. Mhm.
Tama siguro na lumabas definitely uh, si Sec Mina dahil siya yung tinukoy.
Mhm.
Uh, Attorney Claire, very understandable. She's the spokesperson.
Mm. Oo.
But uh, bakit lumabas si Sec Dave?
Oo.
Uh, <laughs> Nagda, nagda, nagtataka ako, bakit, bakit yung P C O secretary ang nagsasalita?
Baka wala nga ring uh, pamalit. <laughs> Oo.
Uh, very, very odd choice and uh, they seemed a bit unprepared.
Oo.
Sana mas ni-humanize nila yung message nila rather than just a blanket denial. Dahil ang dami namang proof points na pwedeng sabihin eh.
Mhm. Mhm.
Social media pa yung naging tagapagtanggol eh at uh, medyo na-debunk yung mga ibang punto ni, ni former Congressman Zaldy Co.
Mhm.
So sana the Palace Comms team did its homework at uh, sana hinanda yung mga proof points at kinommunicate yon sa isang paraan na uh, malapit sa bituka.
Mhm. Oo, oo.
Eh paano yan? Eh nag-insert ng one hundred tapos nag-veto ng one ninety-four.
Oo, parang gulo.
Sino yung sino yung uh, matinong taong gagawa niyan?
Oo. Oo.
Yung mga, you know, stuff like that. But
Mm.
Yung mga finer
uh, that's
Dapat doon sila nagpunta sa facts.
points, oh.
that's all I have to say about that.
Ikaw, Congressman Manik Manaog, ang iyong mga constituents, uh, yeah.
Ah, kung ako ang Malacanang, hindi sa, ang sagot ko kay Zaldy Co, ay siya, ay, ay magsalita ka na na magsalita, pero di mo sabihin.
Huh? Yeah!
Ayun nga eh.
Ipahuhuli kita sa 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 Interpol at di ka magsalita.
Yan. Dini na.
<laughs>
Kasi hindi under oath yun eh.
Pagka magharap tayo.
Dine,
Oh,
Oo.
dine.
Yo.
Tama. Yan din ang sinabi.
hindi pa siya na-sworn under oath.
Oh.
Di ba?
Oh.
I mean,
Oo.
Yeah, oh, yan ang sinabi ng uh, kaibigan ko si Ted Almeda.
ay,
Napakasimple, di ba?
oh, kasimple noon.
Mm.
Eh, pum- pahuhuli kita.
<laughs> Yan, yan, yan.
Ah, hindi ka magsalita.
Ah, ah.
Magtak balitaktakan tayo dito.
Correct.
Itak na. <laughs> Imbitahin pa natin dito.
Oh, di ba? Oh, nasa mahaba pa oras mo. Oo, di ba?
Oo.
Hindi yung video-video ka lang diyan. Oh,
Oo.
Kasi ang video hindi naman nakakata-
di ba?
Ah, hindi.
nakakatanong yan eh.
Ah.
Oh, ay, ay nga. Ay, pahuhuli na lang kita.
Ah. Eh sino ba, Kong, sino ba gusto mong pauwiin pa?
<laughs>
Yung mga Ano, dapat na bumalik na rito sa Pilipinas para magsalita.
Abay, kung sino-sino dyan mga kaibigan ko eh.
<laughs>
Na mga nasa Malaka.
Alam naman namin kung nasaan kayo.
Nakabisita ka na yata sa mga bahay nila, Kong, eh.
Ay, hindi. Yan ang hindi ko ginagawa.
Ay, wala, wala.
Masyado
Nag-iikot.
Yan ko eh.
maliit.
Ha?
Masyado maliit yung bahay.
Wala, hindi.
<laughs>
Tsaka wala namang, wala nang mga, mga free board and lodging.
<laughs>
Sinisingil ka pa, no?
Bakit naman ako gagayaan?
Tama, tama.
Oh, may humba naman, no? <laughs>